Naghabulan ng dalawang lalaking yan sa Barangay Zabote 1, Bacoor City, Cavite. Naghagis pa umano ng granada ang lalaking nakashorts pero hindi ito sumabog. Sa ibang kuha ng CCTV, makikitang inaapakan ng lalaking naka-blue t-shirt na si Corporal Camelito Dominguez ang nakadapang lalaki na isa palang drug suspect. Maya-maya, pumalag ang suspect at nagpambuno ang dalawa. Ayon kay Dominguez, aarestuhin dapat niya at ang iba pa niyang kasamang pulis ang suspect pero tumakas ito. Sinubukang agawin ng suspect ang baril kay Dominguez pero pumutok ito at tinamaan ng suspect na nasawi. Ayon kay Dominguez, ang suspect daw ang kumalabit sa gatilyo. Nagpapagaling naman si Dominguez dahil sa tinamong sugat. Siyam ang nasawi habang 10 ang nasugatan sa operasyon ng militar sa kampo ng Dawlah Islamiyah Hassan Group sa Pagalungan, Maguindanao del Sur. Ayon sa 602nd Brigade Civil Military Operation Office, nagkasa ng air-to-ground assault ang Joint Task Force Central sa Liguasan Delta. Anila, nagre-regroup at sumasailalim daw kasi sa training ang mga miyembro ng Dawlah Islamiyah para magsagawa ng mga pag-atake sa ilang bahagi ng Mindanao ngayong Kapaskuhan. Wala naman daw nadamay na sibilyan sa operasyon pero daang-daang pamilya ang lumikas. Ang grupo naman ni Commander Hassan umatras umano patungo sa maliliit na isla. Patuloy silang tinutugis ng militar. Sa ulat ng Super Radyo DZBB, sinabi ng militar na nangyari ang operasyon kasabay ng pagkakaaresto sa isang sospek sa pambobomba sa Maguindanao State University. Naaresto na ng AFP at ang isa sa mga sospek sa pagsabog sa Mindanao State University nitong linggo. Pero ang sospek iba sa nauna ng pinangalanan ng PNP. May report si Chino Gaston.
Sospek sa pagpapasabog ng Mindanao State University ang dalawang lalaking ito na pabalik-balik sa gym nitong December 3. Ang nakaputing long sleeves, may bitbit na itim na bag bago pumasok sa gym. Matapos ang ilang minuto, wala na siyang bitbit ng lumabas. Alas 7:11 ng umaga nang mangyari ang pagsabog. Ayon sa mga saksi, ang nakaitim na hoodie ang nagtanim ng bomba sa loob ng gym habang isinasagawa ang isang misa. Pero tila magkaiba ang set ng suspect ng PNP at AFP. Sa briefing ng PNP nitong Miyerkules, tinukoy na suspect sina Kadapi Mimbesa alias Engineer at Arzani Membisa alias Lapitos. Sabi ngayon ng AFP na aresto ang isang nagngangalang Jafar Gamo Sultan na isa sa mga suspect.
Nadakip si Sultan sa operasyon ng otoridad sa Barangay Dulay Proper sa Marawi City nitong Miyerkules. Ayon sa AFP, suspect din ang kasama ni Sultan na si alias Omar na nakita ng ilang testigo na naglagay ng improvised explosive device sa gym.
This development shows the seriousness of the government through the law enforcement bodies to identify and arrest those behind the bombing incident and at the same time to prevent another incident of like this.
Sana sa lalong madaling panahon, matuntun na nila.
Nasa Marawi naman si Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Jr. para kamustahin ang mga nakaligtas sa pagsabog alinsunod sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Nakataas na ang heightened alert sa buong Mindanao. Chino Gaston nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Dahil magpapasko, hindi na raw muna huhulihin ng LTO enforcers ang mga hindi pa nakarehistrong sasakyan ngayong Disyembre. Ayon sa LTO, ayaw nilang magdulot ng stress sa mga bumabiyaheng motorista ngayong holiday season, kaya magluluwag sila sa kanilang No Registration, No Travel Policy. Wala raw munang titiketan, warning lang daw. Pero magigipit daw uli sila pagkatapos ng bagong taon. Hinihikayat din nila ang mga car owner na magtira ng budget mula sa kanilang 13th month pay o bonus para sa pagpaparenew ng rehistro ng sasakyan.
Paglabas ng lalaking iyan sa isang kainan sa Quezon City, agad siyang dinakip ng mga pulis. May warrant of arrest siya sa kasong may kinalaman sa iligal na droga sa San Mateo, Rizal. Sa Quezon City nagtago ang suspect pero nahuli rin sa patibong na inilatag ng CIDG.
Gumamit pa tayo ng policewoman dito para magpanggap bilang isang masahista. So, kinagat naman ng ating accused.
Sinisikap ang makuna ng pahayag ang suspect na nakapaglagak na ng piyansa kahapon, pero sabi ng pulisya,
Sa kanyang defense, nilagay lang yung droga sa kanya. Pero siyempre, alibay niya yon.
hindi lang pinagnakawan, pinatay pa sa sakal ng sintas ng sapatos ang isang housewife sa loob mismo ng kanyang bahay sa Baguio City. Base sa investigasyon, tanging ang 2 taong gulang na anak lang ang kasama ng biktima nang mangyari ang krimen. Ligtas naman ang bata. Kwento naman ng padre de pamilya, nakausap pa raw niya ang kanyang asawa sa telepono. Sinabi raw nitong may nakita siyang ibang tao sa bahay nila hanggang sa naputol na ang linya. Ayon sa mga pulis, nakita sa mga CCTV sa lugar na may tatlong lalaking nanggaling sa compound ng biktima, isang testigo rin ang lumutang. Emil Sumangil, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa tulong ng price guide na inilalabas ng DTI tuwing Kapaskuhan, nakakapag-budget ang mga mamimili para sa Noche Buena. Pero ano nga bang nangyayari kung di nasusunod yan ang ilang tindahan? Tinalakay yan sa The Mangahas Interviews.
Sa presyo, kalidad ang pinag-uusapan natin. Paano masisiguro na okay ang Christmas natin?
Opo, ma'am. Noong November 22 po, inilabas po ng DTI yung Noche Buena Price Guide. Nilista po natin dito lahat po ng mga usual na Noche Buena items na binibili ng pamilyang Pilipino. Ang magandang purpose po ng price guide, maging gabay sa mga consumers bago bumili, bago mag-grocery, para maplano na nila kung ano yung iba-budget nila.
Alright. Ngayon, ASEC, matanong ko lang. Ang problema, sabi ninyo, itong price guide eh advisory lang. Ibig sabihin, kung sakaling lumabag, kakausapin ninyo. Pero walang violation o walang kaso na ihahatag kayo.
Opo, ma'am. Kasi po ang mga Noche Buena items under the price guide, hindi po siya yung tinaguriang basic necessities and prime commodities na covered po ng ating Price Act.
Correct.
Kasi po pag nireport niya sa amin, kakausapin namin ng manufacturer para lang to bring to their attention, napakataas po talaga ng presyo ng bilihin ngayon. Kaya po, yun nga po yung challenge namin this year, maging malikhain tayo. Hindi naman po kailangan, pag sinabing Noche Buena, kailangan hamon. Pwede tayong mag-mix and match dito sa price guide natin.
May surprise visit sa bansa ang South Korean actor na si Kim Ji Soo. Sa Instagram, nagpost ng aktor ng litrato na tila enjoy sa sikat ng araw at may caption na Manila. Di pa tiyak kung ano ang activity ng Strong Girl Bong Soon star sa bansa. Sa comment section, mainit naman siyang winelcome ng Pinoy fans. Magbabalik Pinas naman sina Irene, Seulgi at Wendy ng K-pop girl group na Red Velvet. Mag-headline sila sa New Year's Eve countdown para sa gaganapin sa Taguig. Makakasama rin nila ang ilang OPM icons. Halos magkulay puti ang dalampasigan sa Hakodate, Hokkaido, Japan. Dahil yan sa libo-libong patay na sardinas at iba pang isda. Ito raw ang kauna-unahang beses na makikita ng ganyan karaming isda na patay roon. Inaalam pa ng mga otoridad ang sanhi ng pagkamatay ng mga isda. Iniisip pa rin kung paano i-dispose ang mga ito. Peach Fuzz, yan ang Color of the Year 2024 ng Pantone Color Institute. Papatok naman kaya ito sa taste ng mga Pinoy? Alamin sa report ni Katrina Son.
Inanunsyo na ng Pantone Color Institute na ang magiging kulay ng taong 2024 ay ang Peach Fuzz, ang warm and fuzzy hue sa pagitan ng pink at orange. Ikinatuwa ito ni Feministerio dahil paboritong kulay niya raw ito. Katunayan, ngayon pa lang, nagsusuot na raw siya ng ganitong kulay.
Parang swerte na para sa amin lang po, madam. Maganda po. Favorite color ko din.
Si Jennifer Panaguiton at ang kanyang buong pamilya talagang umi-effort daw na suot ang Color of the Year sa pagsalubong ng taon.
Buong family kami nagpapagawa ng Color of the Year t-shirt. Mas magaan yung pasok ng taon.
Reaksyon ng iba sa Peach Fuzz.
Pwede naman siya sa babae, pwede rin sa lalaki. Parang halos.
Okay lang, malamig sa mata. Peach bar, orange.
Ang alam ko lang, blue sa red.
Pangkol ba? Pantone? Pink?
Ngayon pa lang, kanya-kanyang alok na ang mga online stores na may tindang Peach Fuzz clothes. Pero ano pa man ang Color of the Year, ang pagiging makulay ng buhay, anuman ang panahon, nakadepende sa iyong disposisyon. Katrina Son, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
17 days na lang, Pasko na. Mga himig pamasko ang bumalot sa isang mall sa Makati. Sa Palawan naman, ibinida ang Christmas tree na may taas na mahigit 100 talampakan. May report si Katrina Son.
Iba't ibang Christmas songs binigyang buhay sa paglulunsad ng Sparkling Sounds of Joy sa isang mall sa Makati. Nagtagisan ang choral groups mula sa iba't ibang paaralan sa Makati. Kasama na riyan ang Nemesio I. Yabut Senior High School, Makati National High School, St. Paul College of Makati, at University of Makati.
Feel na feel na po ang Pasko.
Very thankful to be here. Goosebumps. Very, yun nga po, heartwarming.
Village of Lights naman ang handog ng Mehan Garden sa Maynila. Meron din silang skating rink para sa mahilig mag-rollerblades. Sa Kapitolyo ng Pangasinan, panlaban naman ang mga ilaw ng kanilang 50 talampakang Christmas tree. Di rin malilimot ang diwa ng Pasko sa pinailawan ding Belen sa tabi nito. May mga dekorasyong pangpasko rin sa bawat gusali sa Kapitolyo. Napasente rin ang marami sa Children's Christmas Village kung saan merong giant gingerbread house. At kung bitin pa, pwede ring busugin ang mata sa Candyland-inspired Christmas Village ng Manaoag.
Sa Puerto Princesa, Palawan, libo-libo ang dumalo ng pailawan ang giant Christmas tree sa Balayong People's Park. Sa taas na 135 feet, sino nga ba ang hindi mamamangha rito? Dinekorasyonan ito ng halos 3,000 parol. Katrina Son, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Big winner ang GMA Network sa Anak TV Awards. Ang mga parangal at pagkilalang natanggap ng mga Kapuso shows at personalities sa report ni JP Soriano.
Pinarangalan ang 24 Oras sa Household Favorite Programs Television category. Tinanggap ang parangal nina Senior Vice President ng Integrated News, Regional TV and Synergy Oliver Victor B. Amoroso at Vice President and Deputy Head for News Programs and Specials Michelle Seva.
This amplify kasi, no, our role, no, especially our GMA Integrated News, hindi lang sa mga local communities, but sa bansa natin, that we have to deliver, no, responsibly the news sa pagtutulungan ng lahat ng ating platforms mula sa TV News, Manila, regional TV, radio, and digital news, eh nagagawa natin to lahat. So again, maraming salamat sa Anak TV Awards for giving us this recognition.
Kinilala rin bilang Household Favorite Programs ang Abot Kamay na Pangarap, Amazing Earth, Biyahe ni Drew, Kapuso Mo, Jessica Soho, Maria Clara at Ibarra. Pati ang It's Showtime ng ABS-CBN na napapanood sa Free TV sa pamamagitan ng GTV. Pinarangalan naman sa Anak TV Seal Awards Television Category 2023 ang 24 Oras, 24 Oras Weekend, Balitang Hali, GMA Regional TV News, GMA Regional TV Balitang Bicolandia, GMA Regional TV Early Edition, GMA Regional TV 1 Mindanao, Halabira, the GMA Live Special Coverage, Balitang Southern Tagalog, Kadayawan 2022, the GMA Special Live Coverage, Mornings with GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Pete Senor, the GMA Regional TV Special Live Coverage, GMA Regional TV 1 Western Visayas, Limitless, at Game On. Pati ang Aha, Biyahe ni Drew, Born to be Wild, I Wonder, Pinasarap, Pinoy MD, Unang Hirit, Daig Kayo ng Lola Ko, Farm to Table, I Believe, Sarap Diba, The Clash, TikTok Clock, Maria Clara at Ibarra, at Pinoy A+. Pati All Out Sundays at Amazing Earth.
Pinarangalan naman sa Makabata Stars Male Television category sina Asia's Multimedia Star Alden Richards, Allen Ansay, Drew Arellano, Michael V, Black Rider Star at unang hirit co-host Matteo Guidicelli at Pulang Araw Star David Licauco. Napili naman sa Makabata Stars Female Television category sina Abot Kamay ang Pangarap Star Jillian Ward, Sofia Pablo, Pulang Araw Star Barbie Forteza, Asia's Limitless Star Julie Anne San Jose at Bea Alonzo. Sa Net Makabata Star Male Online category napili sina Ken Chan, Alden Richards at Richard Yap. Hall of Fame awardee naman for 2023 si State of the Nation anchor Atom Araullo. Nagbigay rin ang Anak TV ng special tribute ang 24 Oras anchor at veteranong mamamahayag na si Mike Enriquez. May ibinigay ang Anak TV na espesyal na pagkilala kay Enriquez bilang kauna-unahang Anak TV Hall of Famer. JP Soriano, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Maraming salamat sa Anak TV Awards. Yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon, para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Sa ngalan ni Maki Pulido, ako si Atom Araullo mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.